Support siya.
Oh, ayan, ang daming mga baliw. Baliw sa ML, oh.
Ayan, sundutin mo si ano, Tigreal.
Lagi ako mahina ano.
Sundutin mo ah.
Mga nagnganga.
Sundot.
Lang.
Pag lumapit, sundutin mo. May Layla.
Na, lagot ka, patay ka.
Sundot, dali, si Layla, sundutin mo si Layla. Sundot.
Tungtong,
Ay, taray ni
Oh, dali.
dito ka!
Bahala ka.
Balmond.
Ito.
Eh, patay, pabilis lang naman.
Patay.
Patay ka
Oh, nalitan.
Wala, mahina yung busyo natin.
Ayan.
At least may napatay, oh!
Tatlo yung napatay mo. Tatlo.
Pati yung short, napunit na sa ML, ang
Ay, apat nga eh. Apat. Tapos sinusupport.
Wag.
anak ko.
Oo naman ah.
Putang ina mo.
Adik na rin sa ML.
Tara na.
Yung kalaban.
Tang ina kasing nana to.
Wala pa sila. Go pa lang.
Ayan sila, ang daming baliw.
MVP!
Hayop ka talaga nana ka.
MVP pa nga!
<laughs> Ayoko na maging kinana.
Wait lang. Gagawin natin MVP. Susukatin ko yung tore. <laughs> Charot.
Hindi mo sumugot.
Sosolo na nga lang ako. Mapawa ko, may kakampi.
May Layla.
To.
Push na, push na!
Tigre.
Ma!
Ayoko na. Hindi pa kami
Push na.
Laila, magano ka muna? Boom!
Patay ka.
Ayan.
Ina ka ha.
Tang ina ko.
Malapit ka pa ha.
Taga-sundot lang ako ah.
Sige,
Ah.
Support lang ako puta.
lapit.
Wala ko pa napapatay.
Ayan na sila, oh.
Ako mamatay sa'yo.
Support lang, support.
Mga adik sa ML, oh.
Tigreal kasi malakas to eh.
Na.
Ayan sila, oh. Ang dami.
Ka ha, lalapit ka pa ha.
Ako nga napatay ko sana.
Meron na nakatayo sa pinto.
Papatayin ko yan pag napatay ko.
Ako lang tong walang ano, alam.
Ay, dalawang pala, no?
Ano
Sa ganyan.
Dalawang pala eh.
Nabibiyahin ako. Ito asawa ko, oh.
Ay, kay Layla ka, kay Layla.
Nabuang na sa ML.
<laughs> Tanga na support ulit ang puta, parang gago eh.
Okay, push!
Sige. Sige, puspos sa imong nawonggo.
Support lang ako.
Hoy, tagay na!
Sige, puspusa.
Mga adik sa
Kanino yan, oh? Uy, ganda!
Nawa na sila yung mga tingog. Nangabuang na sila, oh.
Ako na ko eh.
<laughs> Gitanggalan nagkuan, oy, bahay kubo ilang mga cellphone.
Oo, oh, di ba patay eh. Nakaano ka na. Ayan tayo ah.
<laughs>
Dapat pagpatay ah.
Yung isa, oh, naubos na yung kuko kakapaak, oh. Na sige, kan-an na imong kuan.
Ang tira ng Layla nila.
Kuko, oh, nahurot na.
Ayan, baliw yung Layla nila eh. Baliw yung Layla nila, hindi baliw.
Gutom na kay siya siyang kuko.
Marunong nga Uy, tagay pa. Tulog na ta, oy.
Tigreal.
Nagkakatanggal na lang kayo sa cellphone, mga kaibigan.
Giatay.
Ay, tako na ni Pani ang puta agaw eh, no?
Ayan na sila. <laughs> Ayan, oh.
Ayop, support lang ako oh.
Tanggalan na mga kuan.
Support lang tayo, men!
Wala nang pakialam sa ilang mga ano.
Uy, yung case ko!
Support lang, men!
Hindi yan kasya sa daddy, oy.
Wait lang, men.
Ay, hindi kasi sa kayo ko.
Support lang tayo, tangin tayo.
Anong yan?
<laughs> Ayan, binalik.
Ano niyan? Ay, anong unit yan? Meron din PC lang.
Mga agaw ako.
Phoenix.
Puta.
Phoenix Ultra.
Boom!
Ayun, oh. Taas.
Patay, si Balir.
Tago.
Kakabusit yung ano eh.
Ayan.
Tago, tago.
Ano, tutulungan ako lagi ah.
Ganda yun eh, may tubig-tubig.
Dito ka.
Gusto ko robot.
Eh, ito mukhang kulyango naman to, oh.
Uy, babae.
Tang ina, support lang ulit eh, no?
Uy, tagay mo!
Ang tigas mo!
Ayan, nangabuang na sa may, ay, ano ba yan? Tawag niyan? Mobile Legend.
Layla.
Alam mo,
Hala, yan gilabay na, oh.
May Layla dito. Saan si Layla?
Wala na.
support lang siya eh.
Hindi mo naman sila manguli hanggat di <laughs> sila matapos sa ilang Mobile Legend, oh.
May lalabas dyan.
Tapos na yan. Patay na yan.
Kampo.
Yung Messi, tanga-tanga rin eh. Tignan mo naman, oo.
May lalabas dyan, may lalabas.
Ha?
Tignan mo naman, oh.
Asa?
Tignan mo naman, oh.
Mapapatay yan ni ano.
Oh, tignan mo yung isa, tawa na ng tawa kahit wala nakakatawa.
May lalabas dyan.
Tawa ko sa'yo, binago mo yung ano eh, alak eh.
Tago rin siya, oh.
Wala na yan.
Hala!
Mas lalo pa kayo malalasing.
Ito, nabili mo kung ano na isa.
20 grade.
Tama na, tignan na, tignan.
Tinago na gato niyang isa? Napatoy sulod?
Tago sila dito.
Ikaw, inumin mo ba?
Wala na, ubos agad yung tore.
Oh.
Ayun doon, oh. Nasa ah.
Kaya nga, inumin mo.
Ba't ko inumin?
Oh. Ayaw mo pala eh.
Sila, oh. Baka inom pa yan sila.
Uy, babae! Ito yung tagay mo. Bakit yan siya hindi nagtagayan?
Robot ba tumato? Hindi na, lasing na yun.
Lasing na yan? Sa lagay niya? Kaya pala yung